Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Matagal nang may hindi pagkakaunawaan ng magkapatid na K C Concepcion at Frankie Pangilinan. At mas tumindi pa nga ito nang dahil sa issue ng pag-unfollow nila sa Instagram. Balitang hindi na raw talaga nagkakasundo ang dalawang panganay ni Sharon Cuneta, si K C kay Gabby at si Frankie naman kay Kiko. Mismo ang showbiz columnist na si Nanay Cristy Fermin ang nagkumpirma sa kanyang Showbiz Now na YouTube channel ng tungkol sa hindi pagkakaunawaan ng magkapatid. Napag-usapan kasi nila ni Romel at ni Wendell sa latest episode ng S N N ang tungkol sa pagpuri ni Sharon sa kanyang mga anak na sina Kaki at Miel habang deadma lang siya ngayon kay K C. Kasalanan ng dalawa, kasalanan ng lahat. Hindi natin dapat ikinukumpara ang ating mga anak. Hindi po pwedeng kahit po sino sa anumang aspeto ng buhay kasi nga po ang araw at buwan, sabi nga natin, ay hindi dapat ikinukumpare kasi nagniningning po sila sa magkaibang panahon. Ang reaksyon ni Cristy Fermin. Aniya pa, isang source ang na reliable ang nagbalita na matagal na talaga na nagkakaroon ng hidwaan ng magkapatid. Talagang meron po, talagang mayroon, kaya lamang ngayon lang talaga ito tumindi at lumalim dahil sa pag-unfollow issue, ang pahayag ni Cristy Fermin. Dugtong ng premyadong manunulat, pero noon pa man ay hindi na talaga sila nagkakasundo. Parang nasaktan yata ang kalooban ni Kaki nung sabihin ni K C na kinikilig siya sa concert ng kanyang mama at papa. May chika kasi na hindi nagustuhan ni Kaki ang mga naging pahayag ng kanyang ate patungkol kina Mega at Gabby na naging sanhi nga raw ng matinding away sa pagitan ng magkapatid. Kaya ang kasunod nito ay ang pag-unfollow nila sa I G account ng isa't isa. Samantala, nabanggit din ni Cristy na ang posisyon ngayon ni Sharon sa isyu ng dalawa niyang anak, hindi na po siya nagiging tulay sa kanyang mga anak, kundi pader na humaharang. Thanks guys for watching and God bless everyone.